Maria Clara. Kung ang langit ay may hugis, ito'y ikaw. Ngunit paano makakaabot ang isang tulad ko sa bituin na hindi para sa akin?
Magandang gabi, Ginoong Elias. Ano ang nagdala sa inyo rito?
Ang ilog, binibini. Ngunit hindi lamang ang agos nito ang humila sa akin dito.
Madalas kong marinig ang inyong pangalan, Elias. Sinasabing kayo'y isang lingkod ng katarungan. Ngunit ngayong gabi, parang may ibang dahilan ang inyong pagparito.
Tama kayo, binibini. Narito ako hindi para sa katarungan, kundi para sa isang bagay na walang hustisya, ang makita kayo, kahit pa alam kong bawal.
Ngunit ako'y para kay Crisostomo. Siya ang aking pinili, ang aking kapalaran.
Kapalaran. Sino ang nagtakda ng kapalaran, binibini? Ang langit. O ang tao lamang na pilit sumusunod sa dikta ng lipunan? Sa sandaling ito, dito sa ilalim ng langit na ito, sino ang maaaring magsabi kung ano ang tama o mali?
Kung ang puso ko lamang ang susundin, Elias, baka ibang kwento ang ating ginagalawan. Ngunit may mga tungkulin ako, mga pangakong kailangang tuparin.
At kung sa gabing ito, binibini, limutin natin ang tungkulin at pangako, ano ang pipiliin mo? Ang kalayaan o ang tanikala ng nakaraan?
Elias, bakit ninyo sinisira ang realidad na matagal ko nang tinanggap? Bakit tila binubuksan ninyo ang pintuan sa panaginip na hindi maaaring maging totoo?
Dahil ang realidad, Maria Clara, ay binubuo ng mga pagpiling ginagawa natin. At sa gabing ito, ang pagpili mo ang maaaring bumago ng lahat o tuluyang magwasak sa akin.
Kung ang mundo'y walang Crisostomo, kung ang langit ay walang batas, pipiliin kita, Elias.
Ngunit ang gabing ito ay magtatapos, Maria Clara. At sa umaga, babalik tayo sa realidad na hindi tayo magkasama. Ngunit sa bawat araw ng buhay ko, hahanapin ko ang sandaling ito.
Paalam, Elias. Dalhin mo ang sandaling ito sa iyong puso, tulad ng pagdadala ko nito sa akin.
May mga pusong nagtatagpo sa maling pagkakataon, tulad ng dalawang bituin sa magkaibang landas, ang isa'y nagnanais lumapit, ang isa'y nakatali sa langit. Sa gabing ito, kahit saglit, naging kanlungan sila ng kalayaan bago sumabay muli sa agos ng kapalaran. Si Maria Clara, ang bulaklak ng pangako, at si Elias, ang anino ng layang ipinagkait, ay nag-iwan ng lihim na panata, hindi para magkasama, kundi magpaalam. Sa bawat pag-ikot ng araw at gabi, magdadala sila ng tanong, paano kung ang maling pagkakataon ay naging tamang panahon?